Okay, so I have 2 minutes. <laughs> Ito na, nak. Hoy, bakit hindi siya dumidikit siya? Akala ko ba yung cheesy hindi dumidikit sabi ng mga ano, kaya ito yung ginagamit. O, ito na. Too much? Ayan na, kunin mo na.
Mami.
Sandali lang po. Oh, bayad mo. Nag-bread lang sa kanila.
Ba't umaalis siya sa...
Meron na tayong benta.
Wala namang bayad.
<laughs> Libre.
Parang...
Libre pala, no? <laughs>
Mas excited ka pa.
Sabi ni Naya, wala naman daw bayad. Gusto mo ba?
If
Malamig. Parang mas masarap dun sa ano, air fryer para medyo crunchy. May pupuntahan pa ako later.
Ang busy naman ni Nanay B.
<laughs> Neneng J. <laughs> Peanut, ano ba? Naman nalalaglag yung mga <laughs> cheese. I've got here tomato. Arte. Ano oras na? Gawin ko na lahat. Medyo nanghihinayang ako sa cheese na nahuhulog.